Magluluto tayo ngayon ng pork adobo. Coke. Siyempre, Coke para pampalasa. Soy sauce. Ayan, soy sauce. Then, siyempre, vinegar. Ito ang aking mga rekado. Onions, garlic, siyempre, virgin mix. At lalagyan ko rin siya ng sweet potato para medyo manami-nami siyempre pag naluto. Okay, guys. Coke para i-marinate muna siya bago iluto. Diba? Soy sauce. Para mamaya, pag niluto natin siya, nakamix na ang aking soy sauce. Ayan. I-mix natin siya. So, etong vinegar, guys, mamaya pa yan pag malapit na siyang maluto. Marinate muna natin siya, guys. Meron pa pala tayong sugar. Siyempre, lalagyan natin sugar para mas malinamnam ang adobo. Meron tayong paminta. Ayan. Panghalo sa adobo. Gisa-gisa, gisa-gisa. Siyempre, ilagay natin ang pork na minarinate natin. Ngayon, huwag muna natin isama ang sauce. Then, mamaya na siya ilalagay. So, gisa-gisa muna bago ang sauce. Gisa muna natin siya, guys. Siyempre, takpan muna natin para ma-absorb niya ang rekado. Buksan na natin muna para i-mix, siyempre.
Kailangan haluin ng maigi. So, mga kamami, ilalagay ko na yung minarinate ko na sauce. So, lalagay ko na ang paminta. Siyempre, ang pampalasa na pinakamalakas, Magic Sarap. Mga kamami. Tapos, after na i-mix, syempre, tatakpan. Takpan muna natin. Bubuksan na natin siya. Yan na siya. Lalagyan natin syempre ng sugar para pangpalasa. Takpan ng saglit. Timplahan natin. Ayan na siya. Guys, yummy. So, eto na. Kainan na.
Thank you for watching.
So, ayan na siya, guys.
Bye.
So, luto na siya. Yummy.